Hi guys! Kain na po tayo. Ang pagkain namin ngayon ay puting kanin. Kasama ko nga pala si Inday, Annabel. Ay, Catherine pala. Ay, Diyos mio. Ano ba yan? Ayan oh, isang kaserolang kanin. Ang ulam nga pala namin ay uh, paksiw na ano ba yan? Uh, galunggong ba yan mga kainday? Di ko alam eh. Ayan, tingnan nyo na lang. Bahala na kayo. Ayan, tapos may panghimagas naman kami dito. Uh, watermelon. Ayan, ninakaw namin. Ay, ninakaw ko pala. <laughs> Ayan. Kain na po tayo. Ayan po, kakain na kami. Magkakamay kami ha. Ay, ako lang pala ang magkakamay. Ayan. Kasama ko ngayon si Inday Catherine. Buti na lang, may kasama ako. May gana akong kumain. Ayan. Kain na po tayo. Maraming salamat mga kainday. Yan lang po. Mm. <laughs>